Magandang hapon mga boss idol. Magluluto po tayo ng ginataang crabs. At ito po ang ating mga crabs. Ayan, kita nyo naman, oh. Kita nyo naman tong aligi niya, oh. Kitang kita, mataba siya. Ayan, ito po. Meron po tayong sitaw sa kalabasa. At hindi mawala ang ating panggisa. Bawang, luya, at sibuyas. Ayan. Then, cooking oil. Ayan, ito po ang ating salt. Ayan, pampalasa. Ang ating dalawang can na coconut milk. Ayan. Atin na pong umpisan. Ito na po ang ating crabs. Ayan. Hintayin lang natin siyang mamula lahat para lagyan natin ng gata. Ayan. Pwede na natin siyang lagayan ng gata. Para pagkulo niya, lagay na rin natin yung gulay. Yung! Hmm. Masaya na naman ang tiyan nito. Marami na naman tayong makakain, mga boss idol. Ayan, no? Pagkulo niyan, lagay na natin yung ating gulay. Tapos hulugan pa natin uli ng isa pang ano, isang latang gata para lalong mas masarap. Yan. Nakakulo na siya. Lagay na natin tong ating sitaw at kalabasa. Yun. Pagsabay na natin. O, di ba po? Para isang kuluan na lang. Tapos, lagay ulit tayo ng gata. O, ilagay na rin natin pala ang gata ng isang lata pa. Sarap. Mas tingin nyo mga boss idol, masarap kaya ito? Yun. Ano po ang ating ginataang crabs o alimasag. Ito lang pong lalabog-labogin yung gulay. Okay na yan. Nakakatakam na po mga boss idol. Ano nga?
Oh, sarap na. Oh. Lapit na yan. Konti pa. Pagluto ng gulay niyan eh, dali na yan. O ayan, nag-moist na yung camera ko. <laughs> Ayun, okay na. Ayan na po at luto na ang ating ginataang alimasag. Mga boss idol. Masarap na naman ang kainan nito. Busog na busog na naman ang aking tiyan. Yun lang po. Lagi po kayo mag-iingat. God bless po.